Mabilis ang update tayo guys. Ha? Nagsalita na po si Jalen Green tungkol dito sa Gilas Pilipinas. Bukod kay Jalen Green, nagsalita din po si Onyeka Okongwu ha, tungkol dito sa Gilas Pilipinas din. Inilahad po nila yung mga kumalat na balita tungkol sa pambansang koponan at inilahad din po nila yung gusto nilang mangyari dito. So tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Tuluyan ang binasag ni Phil-Am N B A player Jalen Green ang issue tungkol sa Gilas Pilipinas. Sa isang interview na inilabas ng A B S C B N News, lumutang ang gustong mangyari ng Houston Rockets player sa usapin ng pambansang koponan. Kaya ang tanong ng bayan, willing ba talaga si Jalen Green na samahan ang grupo ni Coach Tim sa international na competition? Tutukan natin si Jalen Green sa report ni Champ De Lunas ng A B S C B N News. Siguro gusto ko munang subukan ng Team U S A. Gusto ko munang makapaglaro at makakuha ng ginto para sa Team U S A. Gusto ko munang maglaro sa States, pagkatapos maglalaro ako sa Gilas. <clears throat> So mula mismo kay Jalen Green, uunahin niya muna yung Team U S A, di ba? Ang manalo muna ng gintong medalya kasama ang U S. Saka na yung Gilas. Real talk lang naman siya doon, di ba? Parang pangarap naman ata lahat ng American basketball player na makakuha ng ginto sa FIBA tournament. Kaya masisisi ba natin si Jalen? Well, sa tingin ko hindi. Taga roon kasi siya eh. Kahit sabihin natin na half Pinoy yan, hindi naman siguro maikakaila na lamang talaga yung kanyang foreign blood. Hindi naman niya initsapwera yung Gilas eh. Uunahin lang niya muna yung U S, tapos isusunod niya yung Gilas. Ibig sabihin, magsuswitch siya ng bansa. May ilang kaso na pinayagan ng FIBA ha, pero hindi natin alam kung papayagan din siya. Kung maalala niyo si King ng Blackwater ha, gusto rin niyang mag-represent ng bansa dito sa FIBA tournament. Pero walang tugon ng S B P doon kasi parang complicated ata. Na-represent niya na po kasi yung U S, so medyo komplikado. Sa kaso ni Jalen Green, ganun din yung mangyayari sa kanya doon. Komplikado rin. Kung nagpahiwatig na si Jalen Green ng totoong estado niya para sa Gilas Pilipinas, natanong din ng A B S C B N News si Onyeka Okongwu tungkol sa kaparehong issue. Sa interview ay natanong kay Onyeka ang kumalat na balitang gusto niya umanong samahan ng Gilas Pilipinas at ang kanyang kasagutan, matapang niyang inilahad. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Okongwu sa report ni Champ De Lunas ng A B S C B N News. Siguro maaaring may sinabi nga ako tungkol sa Gilas, pero alam mo, kung maglalaro ako internationally, sa Nigeria yon. Maaaring may sinabi ako tungkol dyan. Pero hindi, Team Nigeria ako. Maliwanag naman yon, di ba? Na-address naman ng tama yung issue. Una kay Jalen Green at ngayon kay Onyeka Okongwu. Para kay Onyeka, sa Nigeria na siya kumpara sa Gilas Pilipinas. Totoo naman yon kasi Nigerian immigrant yung parents niya eh. So bakit hindi, di ba? Walang connect kasi kung sa Gilas siya mapupunta. Mas may connect talaga kung sa Nigeria. Although sabi niya na pamahal na sa kanya dati niyang coach na ayon sa balita ay Pinoy, tingin natin malabo talaga yon. Kahit naman siguro ikaw, di ba? Mas pipiliin mo pinagmulan ng parents mo sakaling may chance ka na mag-represent ng bansa, di ba? So close na yung issue kay Okongwu and siguro kay Jalen Green na rin. So guys, maraming maraming salamat.